Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon pong araw na to, eh, mapapanood niyo sa akin ay ang paggugupit ko dito sa batang si Stan. Ito pong si Stan ay isang batang special. Ah, walong taong gulang na po si Stan. Ah, lagi ko po yung ginugupitan since baby pa. Na mula po, ako po unang gumupit yan sa bata na yan. So, ganyan po ang sitwasyon ng bata na yan. So, hindi ko po alam po ang, ang tawag dyan eh, cerebral palsy. Pero kasi hindi po yan nakakapagsalita eh. Yung bata na yan, kaya tinatyaga ko pong gupitan. Ayan, nakita nyo naman po kung gaano yung hirap ng kanyang nanay-nanayan. Actually yan po, eh, alaga lang niya. Ang talaga pong magulang niya ay nasa Amerika. Bali, adopted child po yan si Stan. Uh, ito po ang nag-aalaga yung kanyang nanay-nanayan si Kali. Pero actually, siya na rin po ang nakamulatang ina niyan. So, ang, ang panggastos po ng bata na yan ay nanggagaling sa kanyang kapatid na nasa Amerika. So guys, uh, panoorin niyo po paano ko siya tinatyagang gupitan.
Ay dito guys, sa part na to ay makikita nyo kung paano ko tinatyaga yung bata na yung gupitan. Actually umiiyak siya habang ginugupitan ko siya. Pero wala tayong magagawa <laughs> kasi kailangan natin siyang bawasan ng buhok. Gawa na napakainit lalo ng panahon ngayon. Ah, kita nyo naman yung kanyang bawat iyak niyan ay medyo may kurot din sa puso ng ina niyan. Kasi nga yung sitwasyon ng bata. Ah, ganyan guys. Alam mo naman kung gaano kahirap yung inaabot ng magulang niya sa pag-aalalay sa kanya. Hindi lang yan guys. Ah, yung si Stan ay hindi siya nakakalakad. Kaya lagi siyang pangko ng kanyang nanay-nanayan si Kali. Eh, napakaswerte ng ibang mga bata dyan ha. Normal, pero ayaw naman gamitin pagiging normal at medyo mapapaghanap ang mga bata. Ayan guys, oh, tingnan nyo si Stan.
Ngayon guys, so makikita nyo, hindi basta-basta yung ginagawa kong paggugupit niya sa bata na yan. Kasi kailangan alalayan natin yung paggugupit. Gawa ng, napapansin nyo naman sa video, umiyak siya. So kailangan natin siyang dahan-dahanin, ingatan para hindi siya lalong umiyak. Kasi kahit na ganyan yung bata na yun, may emos-, may emosyon siya. Ayaw niya ng basta-basta ginugupitan lang siya guys. So, tingnan nyo kung paano kahirap sitwasyon ng mag-ina na yan. Oh guys, nakatapos ako ng isang batang customer. Ah, si Stan yan, Stan ang pangalan. Meron siyang diferensya na bata. Special child yun guys. So, pauwi na ako. Bye.
Thank you for watching. Please like, share and subscribe.
Kaligatan T V.